Hello guys, welcome back to our channel. And guys, magpo-promote tayo ng product ng Aria Prime Glow Up.
May tubig dyan. Ay, baka sumobra eh. Baso, sa baso muna.
Ito yung nilalive ko kanina na product made in Korea. Ay, oh, good for 2 months. Ano, powder to siya, guys. Yung parang, ano to siya, oh, may vitamins. Cleansing ba? Cleansing.
Yes.
Ito pa, oh, ito yung scope niya. Tapos, good for 2 months na to. Then, may toner at saka
Sabon.
Serum.
sabon at saka sunscreen,
Lotion.
Ito yung kanyang sabon.
lotion. Ito yung sabon.
So, baliktad, baliktad.
Oh.
24K, ayan pala.
Asa. Teka lang, guys. Dami kasing ano ko, daming ano <laughs> Ayan yung oh.
Dili bi ako kabalo mo pinakatay o paagi day ay.
Baliktad. Ah, baliktad.
Agi bitaw nga pinakatay dili.
Basta Gluta
Di ko kabalo mo pinakatay.
So, ayan na.
Binuldir gid.
Gold.
Sa pinulder mo ko ah.
Prime Gluta Gold.
Di ko ganahan pinakatay murag biduan.
Ito, may ano pa.
Okay, explain ko na.
Parehas lang, no? Sige.
Yan.
Kaya ka ng ballpen day kay Sumjun na.
Ito, siya yung mag-explain, guys.
So, this is it guys. This is our product Area Prime and this is JRM. Ayan. So, ito ang aming Gluta Prime Glow Up ng Aria Company. Ayan. To, Korea FDA approved. Ayan. At ito, hindi lang nagpapaputi guys, no?
Nadaghan na kay ko daghan pag makadaog ini.
Ito ay maraming vitamins. So, powerful 47 in 1
Like ang birthday.
Oh, pag ini.
ingredients formulation na fast whitening result.
Malay natin, di ba?
So, marami siyang vitamins. So, nasa 14
1 million pa na.
Ha?
essential vitamins ang meron dito.
1 million.
Kana sa diri
Oh.
Yan.
ani?
Plus, it has so many benefits, no?
Tao dapit ta. Na diri?
Not just for whitening, pwede rin siyang mag-promote ng better sleep and then detoxify
Ah, ito.
John 29, dugay pa man day.
ang yung system, yung mga katawan mo. Yan, yung may mga toxin sa katawan, kaya niyang tanggalin.
Baka bigla natin, ikaw ang nanalo.
So this is aside from whitening, meron din siyang detoxification ability, no?
Ay!
Yung kakayahan niyang mag-detoxify. Yung mga toxin sa katawan, kaya niyang tanggalin. So, recommended din ito sa mga maraming tagyawat, ano?
Ipalabas.
<laughs> Oo, kasi oo, yung mga lalong-lalo na yung may mga stubborn pimples, yung mga dirty blood niyo sa loob, kaya niyang
Oh, sa mga maraming tagyawat dyan. Bili na kayo.
Puksain.
buksain yun, ilalabas niya. Yun, kasi yung mga toxin yun eh, mga dumi natin sa katawan. So ito yung Area Prime Glow Up. Yan, it will make you white, glow na yung ganda yung ano mo.
With collagen na rin siya.
Yes, with collagen and glutathione. Yan.
Yan. Yung isa, yung
So, ito naman yung soap. Yan. Ito naman yung ating Prime Glutathione Gold.
Yan, for body ano to, anti-aging nitong soap na to, at saka it has 24K gold na ano dust, no? May gold to, kaya pwede yung ano pangmayaman na sa <laughs> pwede isang la. Times ng ano niya, intense whitening. So yun, maganda to. Mapapaputi talaga to. Tsaka sa mga kate-kate, effective din to guys.
Sa mga ano,
Mga had-had, mga buni yan, ito effective to. May mga singit-singit.
ah, ganun.
Yan.
Antibacterial.
Yes, anti-itch na rin siya. Tapos exfoliating, so yung mga dead skin cell nyo, kaya niyang balatan, palitan. Na magbabakbak siya, mga libag-libag yan.
Mm. Oh,
Oh, buong katawan mo, yan, pwede niyong gamitin to.
magkano yan?
So ito is 10,000 won, 400 pesos sa Pinas.
Mm.
Yun. You can order kung ano,
Mm.
Pila na?
if ever na uwi siya, yan, pwede.
12,000. Oh?
Mm.
This is made in Korea din. Ano, made in Philippines, pero yung mga sangkap nito is come from Korea. Doon na pinagawa. Pero okay naman yung ano nito.
Marami nang bumibili sa.
Oh, marami nang ano nito. So, aside from this, meron din tayo itong sunscreen. Ito, yan. Yung kanina ang pinakita, no? Ayun. Pwede dito, itong ano, sunscreen na to, not just a sun cream para protection sa ultraviolet rays. Ano rin to sa ano, moisturizer din to. Tsaka para rin siyang ano, hindi pa foundation, no, para pumuti ka, ano, parang ganun.
Mm.
Parang makeup na rin. Yan, skin protection na rin sa UVB at saka UV rays.
Mm.
Yan, ito yung sun cream na to, not just ano, SPF 50 plus, maraming plus to.
Mm.
<laughs> Lahat na yata ng plus.
Mm. <laughs> Nandyan.
<laughs> Ayun. So this is the sun cream. Yan.
Yeah.
9 plus, 10 plus.
Tapos, ito yung Aria Prime. I-demo natin ngayon kung paano to, no?
Mm.
There you go. Kailangan nyo nitong shot glass, 50 ml ang tubig lang kailangan.
Konti lang.
O, 50 ml lang. So, ito.
Mm.
Meron siyang scooper. Kailangan natin ng 50 ml na tubig. Ito yung sukatan niya, yung shot glass ng soju. Yan. Pwede na yan. Tapos, ayan. It has a scooper. Ayan, meron siya sa loob.
Mm. Isang ganyan lang?
No, sa pag first time nyo, sa isang linggo, first 1 week nyo, isang scoop lang.
Ilang scoop? Mm.
Ngayon, after 1 week, pag mag second week mo na, pwede nang dalawa. Yan.
Mm.
Tapos, haluin.
Ah, all in one yung scoop ah.
Yes, may panghalo yan sa likod. Kailangan maghugas ka rin ng kamay, ha?
<laughs>
Yan.
Okay lang, walang hugas. Vitamins eh.
Yan. So, that's it, guys. Yan na, lalaklak na tayo.
Mm. Wow. Anong lasa?
Ano, lemon.
Tamis?
Lemon ang flavor nito, guys.
Lem.
Ah, may tubig pa.
Mm.
Lagyan natin kasi hindi natanggal.
Mm.
Yun. So, mamaya, papakita ko yung reaction nito after the, ano, pag mayroong namumula. May mga ano kasi ito eh, side effect.
Oo.
Hindi naman side effect na ano.
Na ikakatakutan.
Yun yung reaction niya. No, reaction yun na ibig sabihin, na effective yung product na nasa detoxification process ka na.
Oo.
Mamaya kung mayroong effect sa akin, ibig sabihin marami akong toxin sa
Oo.
A few moments later.
katawan. Okay, this is guys. So after nang nag-take ko nung ano, ng aming glow up, so ito na yung reaction, no. So ano to, normal lang po ito na magkakaroon ng reaction yung ano, irritation na magkakaroon ka ng pamumula dito sa tenga mo.
And then, mamumula ka. So, normal lang po yun kasi yan na yung reaction niya na detoxification process na yon, yung ano niya, effectiveness. So, nararamdaman niyo na talaga. Unlike sa ibang ano talaga na walang ganito.
Crocodile.
So, ito yun, napaka-effective talaga ng product na to, no? Itong aming Glow Up, Aria Prime. So, it is, huwag kayong mag-alala kasi this is an FDA approved ng Korea, ano? At saka GMP. So, talagang makakaano kaya, no? FDA. Yan. Ah, hindi, ano to, no? Single. Single lang to.
Single.
Ito yung pinaka, ano namin. So, mabibili nyo to for 60,000 won.
Mahurot na ako na magamit ko ana.
Yan, in won yan, ano.
Mahurot na.
So, if in peso, kung order naman kayo kay, ano, kay Ma'am Geraldine, yan, dito lang sa page na niya.
Mas mahal lang kahit si Pila yan?
Yan. And also, you can order to me.
Ocean Yan?
I'm also a reseller on my JR Riding Adventure. And mayroon akong YouTube channel.
Ready ka na ano.
So, you better check it out na lang.
Ano ka naman? Hindi ko ganan ang mga anak.
And then, so, don't forget to like and subscribe na rin, ano.
Ulan kay ko.
So, this is it. This is our primary product talaga.
Kailangan mo namin yung panggabi-gabi. Tama jud ko Gusto jud.
This is the Aria Prime Glow Up.
Okay.
Yan.
Yung,
Maraming salamat. At ganun pa din po yung sabon. Ayan. So, meron din kami mga toner. Meron ka dyan, ano? Ayan, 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 ayan. Ayan, toner tsaka no, sunscreen. Can I show you?
oh, eh, ano mo
Yan. Toner tsaka sunscreen. So, guys, meron din akong skin routine, no? After, ano, mag-soap, gagamit ka naman ng collagen retinol toner. Yan, patutuyuin mo siya. And then, may serum din, no? So, wala akong serum. So, pwede na after ng serum, pag natuyo na, you can use now the sun cream. So, itong sun cream na to, not just for ano, screen protection, and also you can use it by night. So, pwede siyang moisturizer, no? Ayan, pwede kang matulog na gamit ito. Yan. Kaya, pag gising nyo, ano pa rin yung inyong
Sira no.
Gwapa.
skin.
May crocodile ako.
Oh. You woke up like this.
Wallet. Bigay sa akin.
<laughs> Ayun. So, maraming salamat, no? So, sa lahat
Green pa.
Di,
ng
Ang laki ko.
ano mo, yung magkano yung bawat product?
So, magkano ito? This is in won. This is 6,000 won.
Mahal to. Mahal to.
This is 10,000 won.
Regalo sa akin.
400 and 400 pesos in Philippine money. And this one is 20,000 won toner.
Magkano toner?
Ayun. So, that's it.
So, sa isang set, ano, sa isang set,
Meron din tayo mga ano, may mga set tayo. K-pop set, may pampaputi set. Ayun, meron din tayo nun.
Original.
For inquiry, mag-ano lang kayo, PM lang kayo sa akin.
Siya tayo dahil.
May mga sets din tayo.
Pero hindi ko ginagamit.
Tinatawag na K-pop, yung pampaputi.
Nilagyan ko lang ng card.
Ang mga pampaputi kasi, yan yung, may lotion din pala, no?
Ang lotion, asan ang lotion?
Where's the lotion? Ayun, nakalimutan, nawala eh. Ayun, may lotion. Saan ba yun?
Wala.
Yun, may lotion din kami na collagen. Tsaka yung melasma cream. Kasi wala pa siyang, wala pang stock eh. Parating pa lang this next week. Ano yun, para sa mga dark, dark spots, mga ganon.
Oh.
Maganda yun. Goddess Asteria Melasma Cream.
Pulutan. Kami ni pulutan.
Yun, napapakita ko rin soon pag ano, pag meron ng stock.
Kami ni pulutan eh.
So, ayan guys, kung gusto nyong mag-order sa kanya, pwede kayong mag-PM sa akin or direct kayo mag-message sa kanya. So, i-attach ko yung FB page ni Sir GRM.
JR Murillo.
Oh, okay.
You visit my blue check Facebook account.
Okay guys. Ayan guys.
Maraming salamat!
Oh, marami.